Dumating na rin ang pinakahihintay na araw ni Klay Thompson, ang maramdaman niyang muli ang dating siya bago niya nga natamo ang kanyang injury. Dahil sa laban nila kontra sa reigning NBA champion na Milwaukee Bucks ay pinangunahan ni Klay Thompson ang Warriors para sa isang panalo, 122-109. Sa pagpasok ng first quarter ay nagpapalitan lang ng tira ang magkabilang koponan at wala pang masyadong mga ganap. Pero pagpasok ng second quarter, heto na mga katropa, lumamang kaagad ng 8 puntos ang Bucks kasama dito ang slam ni Portis. Pero mga katropa, dito rin pumutok si Klay Thompson na kung saan dalawang tres na magkasunod kaagad ang kanyang binira. Kaya naman napa-timeout kaagad ang Milwaukee Bucks. Ngunit hindi pa nga dyan natatapos mga katropa. After nga ng timeout, isang tres na naman ang pinakawala nitong si Klay Thompson at nakagawa lang naman siya ng 17 puntos para lang sa second quarter. Pagpasok ng third quarter ay nagsimulang umulan ng tres. Unang bumanat si Jordan Poole ng isa sa isang corner at isa pang muli this time sa gitna naman. Maliban sa kanya ay bumanat din itong si Andrew Wiggins mula sa tres. At ito nga ay mula sa pasa ng Splash Brothers, una kay Curry at sumunod naman kay Klay Thompson. Pero akala ko ay tapos na ang maiinit na kamay ni Klay Thompson. Abay nagpapatuloy ang pagbira niya ulit ng tres. Isa dito ay ang pasa ng kanyang Splash Brother na si Steph Curry. Halos lahat ng anggulo ng tira ni Klay ay pumapasok, mapa beyond the arc over mid-range. Natapos ang third quarter na lamang ng 17 ang Warriors. Pagpasok ng fourth quarter, hindi na nga nagpatinag ang Warriors. Si Klay na naman ang bumira mula sa loob at isa pang tres na naman sa labas. Hindi rin nagpaiwan itong si Jonathan Kuminga na nagbigay ng isang matinding slam dunk. Overall mga katropa, isang exciting na panalo ng Warriors ito. At ito na rin ang pangatlong sunod na panalo ng Warriors matapos ang kanilang losing streak. Pinangunahan nga ni Klay Thompson ng Warriors na nakagawa ng career high so far this season na may 38.6 rebounds at 5 assists. At ang isa pang pumutok, itong si Jordan Poole na nakagawa naman ng 30 points, may parehong 6 rebounds at 5 assists. Si Wiggins naman ay nagpakitang gilas din matapos ang ilang laban na malamya at nakagawa ng 21.6 rebounds at 4 assists. Si Curry naman ay nagawang mapigilan ng Milwaukee Bucks na nakagawa lamang ng 8 points, 5 rebounds pero may 8 assist. Para sa Milwaukee Bucks naman ay namuno nga itong si Giannis Antetokounmpo na may 31 points, 8 rebounds at 3 assist.
Kinulang siya ng tulong mula kay Middleton na nakagawa lang ng 18 points, 4 rebounds at 6 assists. Sa laban na ito ay ibinalik ni Coach Steve Kerr si Jordan Poole sa starting five ng Warriors at mukha naman naging effective. Pang-anim na laro na ito ni Jordan Poole na nakagawa ng mahigit sa 20 points. Abay kung ganito ang laruan ng Warriors sa ngayon at sasabak na rin si Draymond Green na nakatakda sa laban nila sa Washington Wizards ay di malayong mas lalakas pa ang Warriors. At sa mga tropa natin dyan na bago pa lang sa ating channel ay huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa more NBA balita. Maraming salamat po.